Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
At sa puntong ito, dako po tayo sa balita sa labas ng himpilan. Pumalag ang isang mambabatas hinggil sa pagre-red tag ng ilang tanggapan ng gobyerno sa pamamagitan ng pamahagi ng pamphlets. Kung ano yan, alamin sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, kinondena ng ACT Teachers Party List ang isinasagawang red tagging sa pamamahagi ng leaflets na maituturing na terorista ang ilang mga estudyante at rallyista na tumutuligsa sa mga polisiya ng gobyerno tulad ng charter change at paglaya sa mga political prisoners. Laman ng pamimigay ng leaflets ang pagsasalarawan ng recruitment process ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA sa mga paaralan at mayroon pang logo ng Department of Education, Schools Division Office Rizal at 80th Infantry Fast Threat Battalion ng Philippine Army. Ayon kay House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro na isang banta sa demokrasya ng bansa at mga estudyante ang red tagging. Binigyan diin ng mambabatas na malinaw ito na paglabag sa desisyon ng Korte Suprema na lubhang delikado ang red tagging. Ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang Education Department at Armed Forces of the Philippines hinggil sa naturang usapin. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.